Itong si Senator Imee Marcos, aminado na nasita niya itong si dating Philippine National Police Chief Torre na magdahan-dahan sa ginagawang balasahan sa mga opisyal ng pambansang pulisya. Yung pagiging hepe ng Philippine National Police ay hindi raw forever matapos na maalis ang dating pinuno ng pambansang pulisya. Ayon yan doon naman sa dati ring pinuno ng Philippine National Police na si Senator Ronald Bato dela Rosa. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo JC Galvez.
Nasita na raw noon ni Senadora Imee Marcos si Relief Police General Nicolas Torre III na magdahan-dahan sa kanyang mga aksyon kaugnay ng mga paglilipat at pagtatalaga sa mga posisyon sa Philippine National Police. Ayon kay Marcos, kinuwestiyon niya noon si Torre sa pag-demote kay Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez at ipinatapon sa Mindanao, gayong sunod ito sa pinakamataas na posisyon sa kanya sa Philippine National Police. Inamin ng senadora na binalaan niya si Torre na maghinay-hinay sa kanyang mga desisyon at ngayon ay tila nagkatotoo ang kanyang babala. Ani Marcos, hindi niya inasahan na para siyang nagdilang anghel kaya humingi siya ng paumanhin. Dagdag pa ng senadora, may balita ring nakarating sa kanya na inabuso ni Torre ang kanyang posisyon dahil ngayon pa lamang ay namumulitika na ito at nag-iingay ang kanyang mga classmates na may balak itong tumakbo sa mas mataas na posisyon sa 2028.
Ang pagkaalam ko na demote si Nartatez at iba pang general na Ilocano, eh nagdadaing kung bakit daw nangyari yun. Kaya sinita ko siya, sabi ko, "Hoy, ba't ganun? Nako, may balik yan, magdahan-dahan ka." Hindi ko naman alam, magiging bilang anghel ako. At nagpapaumanhin ako, wala akong alam. Ang alam ko lang, ang balita ko, doon sa mga appointment ng mga RD at iba pa, eh talagang hindi sila nakipagkonsulta kay Secretary Jonvic. Eh hindi naman tama yun. Siyempre, may boss tayong lahat. Eh, yung boss niya si Jonvic. At ikalawa, masyadong maingay at maugong na nagmamalaki yung ibang classmate niya na tatakbong presidente o vice-presidente sa 2028. At nakita na nakapaskel yung kanilang mukha at sabi pa nga nung iba, hindi lang pala politiko ang epal. Kaya parang inaabangan na rin siguro inaabangan na rin ng ibang tao dahil na may nadidinig na pang-aabuso.
Ayon naman kay Senador Ronald Bato dela Rosa, walang forever sa pagiging hepe ng Philippine National Police matapos sibakin sa pwesto si Torre. Ayon kay De La Rosa, na dati na rin nagsilbi bilang PNP chief, bahagi na ng kanyang serbisyo ang katotohanang anumang oras ay maaari silang mapalitan kaya't nararapat lamang na laging nakahanda. Tiwala si De La Rosa na hindi maapektuhan ang moral ng mga pulis dahil nakasanayan na ng Philippine National Police ang ganitong sitwasyon. Anya, bilang isang organisasyon, sanay na itong maging flexible at mabilis makaangkop sa mga biglaang pagbabago. Dagdag pa ng senador na sa pagpapasya ng Pangulo ang magtalaga at magtanggal ng opisyal at hindi obligadong magbigay ng paliwanag hinggil dito.
Well, it just goes to show na walang forever. And that's the reality sa serbisyo, no? Anytime you can be relieved. So, you have to be ready. Actually, sanay na ang PNP dyan sa mga mabilis na turnover ng liderato. Sanay na ang PNP dyan. As PNP as an organization is very flexible. It can adjust, it can adapt to all the mga unexpected na mga pangyayari.
Si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez ang itinalagang bagong hepe ng Philippine National Police, kapalit ni Police General Nicolas Torre III na sinibak sa pwesto. Matatandang hindi ikinatuwa ni Interior Secretary Jonvic Remulla ang naging hakbang ni Torre na italaga si Nartatez bilang Area Police Commander para sa Western Mindanao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.